Diyos maray na aga, mga Tropameks, Isuzu 4HF1, tara, recondition po natin. Una nating ginawa dyan, tinanggal muna natin yung kanyang mga valve spring dahil ang gagawin po natin dyan, palit po tayo ng set ring tsaka valve guide. Lumang engine valve po yung gagamitin natin dyan. At dahil wala nga pong mapagsusungkitan ng kanyang set ring, inispatan muna natin yan, mga Tropameks, para masikwat natin gaya po ng inyong nakikita. At yun, nung chinek natin yung kanyang set ring, mali po yung nabili ng ating tropa.
52. 51 lang yan binigay sa'yo.
Sabi ko 52 eh.
Dalawang klase po kasi yung model ni 4HF1 sa kanyang cylinder head. Meron pong big valve at meron pong small valve. Big valve po yung ginagawa natin dyan, mga Tropameks. Kaya papapalitan po natin ng 52 yung diameter ng set ring. Dahil ang nabili ng ating tropa ay 51 lang, mga Tropameks. Kinabit ko na muna dyan yung kanyang mga valve guide habang pinapapalitan natin yung kanyang set ring. May tamang height po yung guide niyan, mga Tropameks, kaya ginagamitan po natin yan ng caliper. Finish na po yung set ring, mga Tropameks, ng 4HF1, 4HJ1, 4HL1 at 6HF1. Ibig sabihin, kapag sinabing finish, mga Tropameks, eh, pag sinalpak nyo po yan, wala na po dapat kayong gagawin dyan. Iba-valve grind na lamang po, mga Tropameks. Pero yung nabili, mga Tropameks, ng ating katropa, finish na nga po pero napakataas po nung kanyang engine valve, kaya automatic po babawasan pa rin po natin yung kanyang set ring. Dahil kapag mataas po yung kanyang engine valve, itutukod po yan sa kanyang piston, mga Tropameks. Nakadepende na rin po talaga sa brand na mabibili nyo ng set ring. Meron naman po talaga na hindi na po binabawasan. Pero kapag maka-encounter po kayo na ganyang mataas, machine shop pa rin po talaga yung diretso niyan dahil hindi nyo po yan mababawasan ng kanyang set ring kung wala po kayong gamit na aking ginagamit dyan, mga Tropameks. Ayan, kita nyo, mga Tropameks, ang taas ng kanyang engine valve, kaya papasadahan po natin yan ng ating pangbato, mga tropang mekaniko. At shout out na rin sa ating audience dyan. Isa sa pinakapoging mekaniko po yan ng Bonifacio Motors.
Matapos natin pasadahan ang ating pangbato at makuha na natin yung tamang height ng kanyang engine valve, binawasan natin yung kanyang set niyan para kumitid po siya ng konti at maigit na natin ng tama sa kanyang engine valve yung kanyang set ring. At sinunod na natin i-valve grind po dyan o valve lapping, ginamitan na lang po natin yan ng hand drill. Matapos natin i-valve grind, hinugasan po natin yan para naman po asimbulin ng mga tropameks. At ikakabit na nga po natin yan yung kanyang valve seal. Sa pagkakabit po ng seal mga tropa, tatanggalin nyo muna po yung kanyang spring ng seal para hindi po siya mapitpit once na gamitan nyo po yan ng socket o kahit na anong pangpasok ng seal. Ibalik nyo na lamang mga tropameks yung kanyang spring kapag naikabit nyo na yung kanyang seal. Yun, ginamitan natin yan ng valve spring compress para mabilis natin maikabit yung kanyang mga valve lock at papalo-paluin natin yan mga tropameks once na ikabit na natin para sigurado po tayo na kumapit yung kanyang mga valve lock sa kanyang engine valve. At yun po yung finished product natin mga tropameks. Cylinder head reconditioning, crankshaft fitting, liner replace at piston pin bushing replace. At yun, shout out natin yung mga poging mekaniko dyan sa Bonifacio Motors. Shout out sa inyo dyan. Lalong lalo na kay Boss Hans. Shout out, boss. Palike and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan mga tropameks. Salamat. God bless.